You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburakuto? So yun na nga, ito naman yung ating part 2 ng ating pagwawalay. So maliliit pala yung mga ibon natin dito ngayon. Pero meron tayong mga pwede nang iwalay rito tulad ni Franco at ng ating sample nakuha natin sa club natin pala. Okay. Alright. Ring number 307. Ayan. Ito yung anak ni Franco. Grabe, laki oh. Malaking ibon. Ayun oh. Ayan, subukan natin to. Gandang ibon. 307 Blue Bar. Ilagay ko na rito sa kabila kung saan ang mga young bird. Ayan. 307. Tapos ang kanyang nestmate ay si malamang si 308 to o 306. 306. Yan. Blue bar din. Yan. 30, malaking ibon din oh. Yan, walay na natin to. Baka iwalay pa to ng iba. Yan. Basta mga ganito okay na yan. Mga magsasarado na. Maano pa yan, maalaga pa ng magulang yan. Pero marunong nang tumuka yan. Ayan. Si 306 Blue Bar. 306. Siyempre, papakita ko rin sa inyo yung mga ano. Ito dito. Blue Bar. 306 Blue Bar. May record na si Ama. Pero di ko mahanap yung book na pinag-recordan niya, kaya kinuha ko muna to. Kaya gamit ko pentel pen. Pero i-record ko to do sa nakuha ni Ama. Tulog pa kasi si Ama eh. So, yan yung ating anak niya no, ni Apo ni ano yan, 07. Apo. Ito naman, finisher natin sa ano? Finisher natin sa tawag dito, sa Texas Dash or sa Peach Classic. Di ko sigurado pero Peach Classic yan. Blue Bar. Mga lahi ng ano natin, Money Winner. May sibling to mga tol. Abangan nyo, i-upload natin or mag-ano kayo sa akin, mag-PM. Ayan. So ito yung kanilang anak. Di pa natin pwedeng iwalay. Ayan. Di pa natin pwedeng iwalay itong mga to. Maliliit pa to. Ayan o. Pero malalaki. Ayan, malalaki siya. Blue check tsaka blue bar yata to. Ayan. Ang kapares na ito ay nakuha natin sa auction bird. Excuse me, Papa.
Tapos, nilaro ko sa club. Ang lipad lang nila nasa 150 miles. Tapos, nag-jump sila ng ano, 200, 250, 300, tsaka 200 miles yung kanilang ano, jinump. Tapos walang training. Kaya sabi ko may utak tong hen na to. Kaya sinubukan ko siya i-breed. Dahil kahit wala siyang training, ang ganda ng inuwi niya sa atin. Alright, so yun ang ano, ikalawa. Amin na pang-apat na ano natin. Na young bird. Tapos ito pa. Ay mama. Diyan muna. Anak ni Panganay. Yan. Anak ni Panganay tapos ni Kobe. Late pa, di ba? So si Panganay naglabas sa atin ng 6 overall. Tapos naglabas ng tawag dito, 6th place money winner sa OCC Club. So, diyan ka muna. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Tapos, itlog pa lang. Ito. Ito naman ay anak. Anak naman to ni ano, ni 6th place natin, itong sa club natin. Yung grabe, kahit walang training, nag 6th place pa rin. Paano pa kaya kapag nag-training tayo? Pero full sibling naman ni ano yon. Full sibling ni Deadshot. Yan, kaya may ano talaga. May utak. Ito blue bar white plate, ano, blue check white plate naman ang nilabas. Tapos blue bar yata na walang puti. Yeah, blue bar na walang puti. Na nakapares kay Wolverine. Yan, first time natin nilalaro si Wolverine sa club, ano no, sa One Loop Race. So, let's see what happened kapag ka nakapasok sa bloodline natin ang Wolverine. Shout out to Louis Rodriguez. Yan. Oh. Yun, ito na yung ano natin. Ang ikalawang iwawalay pala talaga. Apat na maiwawalay natin dito sa section na to. Ah, sorry guys. May itlog na naman ang kanilang mami. Ito maganda oh. Anak ni Peter Pan. Easy buddy. Ah. Manang-mana kay mami niya. Gusto lagi nakadapo sa ulo ng kanyang amo. Teka lang, halika rito. Yan. Anak ni Peter Pan tapos ni Deadshot. Ito si 301 pala. Yan. 301. Dugong maharli, ano? Dugong bughaw sablon na may pasok ng Peter Pan. So, tignan natin. Parehas na to. 2 times money winner yung nanay nito. At tsaka yung tatay. Yan, si 301. Lagay na natin dito.
Dami natin YBs, oh. Ito si Malamang, si 202 to. Ah, yes. Kunin ko na itong mga anak niya para makapagpataba na ulit kayo. Si 301, tapos malamang si 302 to. Yeah, ito na si 302. Blue bar, parehas. Yan. Ganda oh. Grabe, ang ganda. Yan oh. 301 at 302, anak ni Deadshot, tapos ni ano, ni Peter Pan. Pareho silang money winner sa ano, sa One Loft Race. Pareho silang 2 times. Yan. Kaya naging 2 times, tapos ano pa pala, pooling winner pa pala. Yan. Kaya sila pares 2 times kasi semi-final nanalo, tapos final nanalo rin. Hindi man ganun kalaki yan. Ang pinakamahalaga kasi doon, umi-score yung mga YBs natin every year. Yan. So, tingnan natin ang year na to kung ano yung magiging ano natin. Resulta kasi 2 taon tayo hindi nakapokus sa breeding din dahil paglipat natin dito, daming ginawa, gawa ng loft, tapos the next year, gawa pa rin ng loft sa one loft race natin, daming pag-aayos, di tayo nakatutok sa breeding. Pero this year, ayan, masasabi kong tutok tayo ngayon dahil ultimo sa pag-check ng ibon sa madaling araw, inaano natin yan, tawag dito, tinututukan natin yan. Alright. So ito na yung ano, last na iwawalay natin kasi yung anim na young bird is maliliit pa. Alright, so good luck. Meron tayong ano, ilan na ba yon? Ilan na ba yung mga young bird? Bilangin ko nga. Ilagay ko lang to sa 202. 201, 202. Like 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12, 2, 4, 6. 18 na pala yung ating mga ano, mga young bird. Kala ko 20 na. So, dead shot. Ex Peter. 20, 301 pala. 301, 302. Yon. So, oh, pares blue bar. Yan, para lang di ko sila makalimutan. Para pagpasok ko doon, pagpasok ko sa bahay, sulat ko na kagad yan. Kasi mahirap kapag wala kang records sa mga ibon mo, sa mga young bird mo, dahil kapag ka nanalo, sinong babalikan mo? Kaya always, lagi dapat kayong nakatutok sa mga young bird nyo, lalo sa pagka-breeding nyo. Kailangan di lang basta-basta. Alright? So, Yun na nga mga kaburukoto, bali siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out. Let's go. Nandiyan na pala si Ame. Alright. Yan, nandiyan na nga si Ama. Okay, so yun na nga. Tara, let's go.